Dito ang mukha ko pa.
Hi, Arnelia!
Hi, nandito kami sa aming
Taktak mo, tatakbo. <laughs>
Ayos, Part?
taniman. Shoop, shoop, orange.
Linaw.
Ano to? Burtukal?
Burtukal.
Burtukal.
Ayos ah.
Hindi na, sa Preds, sa ano, kita-kita.
Hi!
Hi. Hi. Ang hirap naman dito sa Saudi. Puro puno. <laughs>
Walang bunga.
Tama na. Sige.
Lakad kayo, lakad kayo doon. Sundan ko kayo ng ano.
Saan? Pupunta ron.
Palabas na.
O, sige, palabas na tayo.
Palabas para kita yung garden.
Susot na tayo rito. <laughs> Halika na, Part!
At parang nahalata ko, ako yata. <laughs>
Akala ko.
Sige, saan tayo?
Ayan po sila.
Pauwi na sila.
Ayan, magsayawa kayo.
Alam niyo.
<laughs> Bilbil mo tayo, lumalabas! <laughs>
Taba yun, taba.
Binigay sa social, coverer eh.
Pakita mo yung cellphone!
Hindi po na namin CD lalagay.
Ah, ganun.
Ro, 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 ro!
Parang sa ano.
Ano nang post na ako?
Ah, pati pa yata yun.
Dapat pala bago ka mag-cruise.
Doon, bukas lang ko lang.
Saan? Ganda naman. Saan ko rin ito?
Dapat pala binidyo ko kanina yung sa puno, no?
Ah.
Ano? Palayo naman ang shot mo.
Focus.
Ako bakit ako na yan?
Ha, naka-video.
Ito na pati. Ay, dito ako. Makakita yung mga video. Ay, mga ano.
Yan po ang garden ni Arnelia.
Ah.
Yan.
Yan ang palasyo. Ako naman. Lang.
Kasama po ako, kasama po ako.
Kasama ako sa shot.
Iba naman eh.
Ini, doon oh. Doon oh. Doon ka naman. Tayo ka dyan.
Para kita ibahin ni Juara.
Doon, tayo ka dyan.
Maganda lang doon na yung mga bulaklak na.
Dini. Oh, gano'n mo na.
Ano naman ang puso na yan? Bakit? Para ka na magiging tawad.
Kaya naman ako!
Eh, yan na ka. Tayo ka dyan. Okay.
Doon na lang, sa simula. Doon pa to sa garden doon, no?
O, dyan na ka dyan.
Ha?